Hello guys! Welcome back po sa aking munting channel, Bisayako Blog. For today's videos guys is magluluto ako ng carne norte guys, corned beef. Ayan guys, so magluluto ako guys kasi ito ulam ko guys. Bumili ako kanina guys ng ano, ng corn, uh, carne norte sa tindahan. Hindi pa ako nag-agahan guys. Ano ba yung kukunin ko? Ayan, at saka ito. Kaya guys, samahan niyo ako guys magluto ng corned beef, ah, corned beef, carne norte guys. Ayan. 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 Guys. Ako ng ano, ng itlog. Lagyan ko yan ng itlog guys. Ayan. Tapos, itlog dalawa. Ito guys, dalawang itlog guys. Ayan natin dalawang itlog. Ngayon ko lang matapos maglinis guys sa sala at saka sa C R. Tapos yung alaga ko tulog pa. Buti na lang tulog guys kasi pagka hindi yung tulog guys, kapag nagbabacuum ko guys, inano niya guys, tinanggal niya yung, tatanggalin niya yung ano, yung tawag doon, tatanggalin niya yung cable guys sa ano, sa vacuum. So na natin guys, asin, tapos ayan, may may bitsin ako dito guys. Ang lagay ko to sa ano, sa kwarto ko guys, kasi hindi naman sila gumagamit dito. Ayan. Gutom na talaga ako guys.
Ayan. Namiss ko to sa Pilipinas guys. Ayan, tapos na. Ito ang ulam ko guys. Agahan at saka tanghalian. Ano na guys? Ang oras na ba ngayon? Dati nagluto na rin ako nito guys. Kaso hindi ko nilagyan ng itlog. Nilagyan ko ng maraming sibuyas. Ito ngayon, itlog naman. Ayan, haluin natin guys. Tapos yan, luluto na natin ito guys. Ito yung mantika. Ayan. Konting mantika lang guys. Kasi ano, mamantika din yung ano, karne norte. Ayan. Ayan, may sinaing ako guys na kanin guys. Meron akong kanin. Pag maluto na tong ano ko guys, hindi magkakain na rin ako guys. Ayan. Lagay na natin guys ang ayan. Ayan. Ayan siya guys.
Ayan. Ay, ay, ay. Ayan na siya guys. Ayan na siya guys. Oh. Ayan. Haluin natin guys. Nagutom na talaga ako guys. Ay. Ayan. Ayan. Tapos na siya maluto guys. Nagugutom na talaga ako guys. Ayan. Kunting tiis na lang guys. Maluluto na siya. Kakain na ako. Kasi habang tulog yung alaga ko, mauna muna akong kumain guys. Kasi pag nandyan yan, gustong lagi nakakarga. Kaya, muna akong kumain. May egg naman siya dito guys. Pakainin ko siya ng ano, boiled egg. Kasi gusto ng nanay guys, everyday daw pakainin ng ano, itlog. Ayan. Mm. Ayan. Ayan na siya guys. Hindi ko na nilagyan ng ano guys, yung sibuyas. Diretso lang ano, itlog. Okay na siya guys. Mm, sarap. Mm. Na siya guys. Oh. Mm. So guys, hanggang dito na lang yung video ko guys. Thank you po sa inyong panonood at pagsuporta sa channel ko. Ingat kayo lagi. God bless and bye-bye. Yung mata ko guys, oh.
Hmm. Nagluluha kasi wala nang ano, wala nang gamot guys. Naubos na yung gamot. Bumabalik na naman siya, nagluluha. Kasi pag minamassage ko dito guys, ganyan ko guys, ah, ayan, may ano, may luha na lumalabas. Thank you for watching. Hanggang dito lang guys. Bye-bye. Kasi kakain ako guys. Hmm, kakain ko. Bye-bye.